Kumuha po si Nestorlakay ng palmera. Itatry po namin magtanim po nito. Papatubuin po natin. Galing po yun dito sa ano. Anong tawag dyan sa mga ganyang ng ano ng palmera.
Sa mother. Mother na palmera.
Para pwede po natin ilagay sa ating loob ng bahay. Itong gagawin natin itong indoor plants. Try po natin uh, itanim po ito. Kasi si Nestorlakay po nakapagpatubo ng ano ng rubber plant through is ano stem cutting. Ito yung ating palmera. Ito po yun, no. Punong-puno po ng ati, ang ating ano, bakuran ng halaman. Sari-sari po nakatanim dito. Meron tayong saging, may malunggay. Yan, sobrang init po ngayon kaya talagang pag ano, kailangan diligin po natin maigi ating mga halaman dahil sa sobrang init po ng panahon. Yan, itatry po natin itong itanim. Itong ating palmera. Yan. Magtatanim po tayo ng palmera. Isa po ito sa paborito kong halaman. Lalagay po natin ito sa loob ng bahay kapag uh, nagkaigi po itong ating palmerang itinatanim. Galing po ito sa ating ano, mother plant.
Yan. Ito po siya. Try natin makabuhay ng ganito, palmera.